Lam, lam.
Wala, wala akong kwarta.
Ikaw, ay, ikaw. Lam, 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 lam.
Wala, wala akong kwarta.
Lam, lam. Ikaw, ay, ikaw.
Di ko sa imo kay buang ka.
Ha?
Di ko kay buang ka.
Lam, lam ba?
Pagkaon?
Oh, lam, lam.
O sige, tagan ta ka pagkaon.
Ha?
Tagan ta ka pagkaon.
Lam, lam.
Ay, isa pa kay mukuha kog pagkaon dito ah.
Ay, magkain ka?
Oh. Ay, pagagara sa ako kay di ra ba ka taga dire. Paghuwat sa kay mukuha kog pagkaon nimo.
Ay, maglam, lam.
Oo, magtuba pa kog saging diha oh.
Ay, kain saging.
Oh, diha sa kahuwat.
Ay, sige.
Sige. Ayaw panghilabot sa ako ha.
Oo, no, no.
Oh, sige. Paghuwat sa diha.
Oo.
Kay ayaw pagagara sa ako kay di ra ba ka taga dire.
Oo. Ay, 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 kuya, kuya. Ano lang?
Oh, di man dai ka buang di ay.
<laughs> Ay, halika, halika. Apir. Hoy, halika.
Di man dai ka kuan di ay. Ingon ako kuan ka buang.
Laguna. Kasama ko yan.
Ah, kauban dai mo.
Oh, no. Sinusundan ka namin kanina. Doon pa kami sumusunod sa iyo ba?
Wa nahadlok man gid ko sa iya kay buang man.
Saan ka pala punta?
Dito sa kuang uma.
Ah, galing ka sa uma.
Oh.
Ano ba? May,
Ano lang, nandito kami para ano ba? Bigyan ka ng konting tulong ba?
Basig ko na utang.
Wala, utang to.
Wala, wala, walang utang, walang utang. Ano lang, libre lang to.
Oh, unsa man na? Oh, libre.
Oo.
Oh, sige.
Kasi mabuti kang tao ba? Bigyan pa sana ako ng saging ba? No?
Oo nga eh.
Kay naman ko'y saging.
Ah, may saging ka.
Ayaw, may saging na hinog na, no?
Oh, may saging pala dyan, no?
Oo.
Sa'yo ba yan? Parang hindi yata sa'yo ba?
Oo.
Ah, sa'yo yan?
Oh.
Ah, sa'yo itong mga lupain dito.
Oh. Ako ang amahan.
Ah,
Suon.
Okay pala, no?
Oh.
kapatid mo.
Saan ka galing talaga?
Diha ah, naglampas ko sa kuang kuan sagingan.
Ah, naglampas sa'yo.
Di, sa totoo lang, nandito talaga kami kasi nakita ka namin ba, isa ka sa masipag na ano, may regalo kami sa'yo kasi malapit na yung Pasko.
Ah, sige.
Kunin mo muna ko.
Kunin ko lang ha.
Oo.
Salamat kayo kung namin ihatag sa ako.
Oh, pasensya ka na sa nagulat kita ha.
Oo.
Kasi bait mo ba, no?
Kira. Okay nga man ko sa imo kay na nga buang ka kay
<laughs> At least na, ano lang, at least na mantagpuan ka namin dito. Mabuti na lang. Mabuting tao yung nakita namin ba? Ay, ito.
Oo.
<laughs> Salamat gid kaayo.
Bigay namin to sa'yo. Ito, regalo namin to sa'yo ha. Ano to?
Salamat gid kaayo.
Itlog at saka noodles ba?
Hulog ng langit, makabugas na gid ko.
Ano, mga
Ko ang pagkaon karon saging ra. Kamuti lang among di kaon karon. Kay wa may bugas kay Wa may kapalit. Gani nakakuan mo sa kuha, nakalabay ko sa inyo ba nga kayo na ako gayo nabuang mo. Tarong man day mga tao day ay.
Doon pa lang, di ba, na napansin mo na nakabuntot na ko sa'yo doon sa likod mo.
Nahinabang Oo. Wa man sad ko nag-isip nga na kay kauban di ay.
Oh,
Okay lang yan. Ano?
At least ano, may bigay kami sa'yo ba?
Ikaw na, ikaw na bahala dito ha.
Salamat gid kaayo. Nga dihatag ninyo sa ako. Malipay na akong pamilya. Salamat gid kaayo. Salamat gid kaayo. Sa inyong kuan.
Sige lang. Okay lang, huwag ka nang umiyak.
Pagkaon, Kamuti lang.
Sige. Sige lang. At least masaya ka dito.
Ikaw na bahala dito, ha?
Masaya ka naman dito, no?
Oo.
Yung
Nalipay na ko nga nakahatag mo sa kuwag bugas,
May pamilya ka na.
Una ah.
At least eh, importante, malakas yung katawan, walang sakit. Oh, ganyan lang.
Ano lang, ikaw na bahala dito ha.
Oh, sige.
Kasi hapon na rin ba, no?
Salamat kaayo sa inyo ang gihatag sa
Wala ka naman. Congrats sa'yo, kuya ha.
Oh.
Kaya nanalo ka ba?
Kasi mabait ka.
Ikaw yung nanalo yun.
Mabait. Ikaw mabait.
Oh, sige.
Sige.
Salamat kayo.
Alis na kami ha.
Kami.
Oh, sige.